So ayan guys, for today's video, bali ito naman yung gagawin ko ngayon sa araw na ito. Bali gagawa ko dito ng ng parang ano siya, uh, hukay dito. Palibot yan na hukay. So ang purpose niya na hukay na yan ay para kapag lumaki na to, yung ugat niya ay makarating dito. Diba kapag lumalaki yung punong kahoy, ay yung ugat niyan ay lumalawak. So dito ako maghukay, ayan, dito mismo, palibot yan. So gagawin ko dyan ay lagyan ko siya ng yung dumi ng baboy. Kasi yung dumi ng baboy, para hindi masayang yung dumi na yon, ay kukunin ko siya everyday o every kada pakain ko ng baboy. Siyempre parating may dumi yan eh. So kukunin ko siya at ipunin, pagkatapos paghapon ilagay ko dito para hindi siya langawin. Kasi kapag in-stock mo yan na tuyo ay na may basa-basa pa yung yung dumi, siyempre lalangawin yan kasi mabaho. So ngayon gagawin ko, hukay na ako dito araw-araw yan, kada tanim hukayan ko na, tapos ilagay ko dyan yung dumi ng baboy para kapag tumagal, siyempre pag tumagal yung dumi ng baboy ay mabubulok yun. So maging pataba na siya dyan sa pananim. Yun. So habang ano pa siya, hindi pa siya malaki, so dito ko na siya ilagay sa palibot. So kapag lumaki na siya, may makuha na siya na sustansya dito, parte sa gilid na yan. So ngayon hindi pa siya masyado malaki, kaya hanggang dito lang yan yung ugat niyan. So kapag lumalaki na yan, adjust yan dito. So doon na siya kukuha. So at least ano na yung ano, yung dumi ng baboy ay bulok na. So maging pataba na yon. Kasi yung dumi ng baboy kasi ay ano kasi yan, feeds. So ang feeds kasi mainit yan. So hindi pwede eh, direkta dun sa ugat kapag dumi ng baboy. So kasi ma ano man yung ugat niyan, parang maluluto man. Yung parang ma hindi siya maging maganda kasi nga direkta dun sa ugat. Kasi ang ang feeds kasi mainit eh. So kailangan mabulok muna siya yung dumi. Tapos pag nabulok na yon, maging pataba na yon. So yun na yun. Yun na yun ang kukunin ng sustansya ng pananim na to. So habang ganyan pa siya. So yan guys, bali kasi kasi kapag ganun, uh, para hindi masayang yung dumi ng baboy ay mapakinabangan ko pa yung dumi nun. So everyday yun, kukunin ko yun para di masayang. Kasi kaysa itapon lang, tapos magkaroon pa tayo niya ng maraming langaw. So para mapakinabangan, ikunin natin yung ano, yung baboy, yung dumi nun para mapakinabangan. So ayan, so yun lang guys yung gagawin ko ngayon. Bali gagawa lang ako dito ng hukay.
Bali matrabaho lang siya, pero okay lang yan. At least may pakinabang naman yung ano, yung, yung ginagawa natin dito. Ayan. Release naman natin to. Okay lang tayo dito ng ganyang kalaki. Palibot yan. Ayan. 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 So, paikot. Gawin niya paikot yan. Wait lang muna. Okay lang tayo. Ayan. So, ayan o. So, kahit basta paikot, kahit square yan, okay lang yan. Importante paikot. Palibot.
So ayan, bali ito na nga pala guys yung ano, yung dumi ng baboy. So ayan, fresh pa yan. Ayan, lambot pa yan eh. So dito ko ilagay sa ito, palibot. Ayan. Yan, tapos tatakpan natin ng ng lupa. Ayan. So dito yung lupa, itakip, itakip natin. Ayan. Yan. So bukas naman lagyan natin dito naman, saka dito. Palibot lang yan. Ayan. Lagyan natin konti para hindi maamoy ng aso, kasi pag naamoy ng aso kakainin yan. Ayan. Yun, yan na. So yun lang guys, bali kailangan natin yan takpan ng lupa kasi sisingaw yan, babahaw yan pag mainit. So kailangan takpan ng lupa. So, dyan pa, dyan pa. Kapag nabulok na yan, so pataba na yan. So yun lang guys. Nandito lang yung aking video. Thank you sa iyong panood.